Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Dhelia Love Davefanatics. May post ang Tech Luis guys na aanhin pa daw ang mabait, hindi madaldal kung puro bagsak naman ang grado daw at dahil daw doon, naawa daw ang mga teachers. Based po sa mga, wag po nating ukumpira si Dave at saka si Luis. Dahil si Luis po, dumaan po siya sa grade 9 at saka grade 10. Si Kuya Dave po, grade 7, biglang tawid po ng grade 10. Siyempre si Kuya Luis, mad-advance na yung napag-aralan niya kaysa kay Dave. Saan ka naman nakukuha yung grade 7 papuntang grade 10? Di po ba? Ngayon po, naawa daw po yung teacher. Bakit maaawa yung teacher? Wala sa basihan ang pagiging maawain ang guro para lang ikumpira sa grado. Hindi natin pwedeng sabihin, diktahan yung teacher na naaawa ka, bigyan mo ng ganitong grado yung bata. Hindi po yun maganda kasi pag ginawa po yun ng teacher, labag po yun sa batas. At saka, pwede pong anuhin po yung teacher. Hindi, wag po nating sabihin na naawa lang po yung teacher kaya po pinasa nila si Kuya Dave. Hindi po yun rason. Kung ano pong kinumpute po ng nagrado po ng teacher, yun po yung lalabas. Hindi pwedeng pekehin, hindi po pwedeng baguhin. Di po ba? Minsan mag-isip muna po tayo bago po tayo magsalita. At saka yung about naman sa pagmamahal ni Tekram. Palagi na lang po ba nating pag-uusapan na hindi daw mahal ni Tekram si Dave dahil kinuha lang daw ni Sir Tekram si Dave para pagpera? No po, alam po natin yan kung gaano kamahal po ni Tekram si Kuya Dave. Wag naman po tayong tatalon sa isang bagay or wag tayong tatalon sa isang usapan na hindi naman dapat puntahan. Kung baga, minsan po kasi yung mga iba po kasi pinapakialaman na nila eh, yung buhay ng may buhay. Katulad po niyan, supporters lang po tayo pero wala po tayong karapatan na pakialaman yung buhay ng panalastas. Kasi nakakahiya po. Hindi, ako para sa akin lang po to ha, pero hindi ko sinasabing lahat. Ang okay lang po, supporters, supporters lang po tayo. Mahal natin yung bata, pero labas na po tayo kung ano yung ginagawa ng Manalastas sa bahay nila, ano yung mga rules nila sa bahay nila. Labas na po tayo doon kasi si Dave lang naman yung hinangaan po natin doon. Alam po natin lahat-lahat doon na si Dave lang po yung gusto po natin doon. Pero ang okay lang sana, wag na lang po natin kumbaga pakialaman yung buhay ng may buhay. Yung nakakabasa ka po ng hindi maganda na dahil sa inggit, Nakakapagsabi na po tayo ng hindi maganda, nakakapagbitaw na po tayo ng masasamang salita na hindi naman dapat nating sinasabi. Below the belt na po yun. Nagkakasala na po tayo na hindi po natin alam. Na minsan, pwede po nating pagsabihan yung mga bagay, pwede po nating pagsabihan yung mga taong hindi ganito, mali ka. I-correct po natin. Kung alam na po natin mali, wag na po nating gawing correct na yung mali. Yun po yung mahirap kasi minsan eh. So, nakakainis lang po sa yung mga mababasa kong comment na about doon na naawa lang daw po. Hindi po yun pang-aawa. Kumbaga, kung ano yung kaya ni Kuya Dave, yun, syempre yun din yung ilalabas niya. So, ang isa pa dito, yung about na naman sa ano. Ngayon po, malalaman daw sa grade 10. So, tignan po natin kung ano po yung mangyayari po pag grade 10 na, o pag grade 11 na po sila. So, abangan po natin yan. Huwag po tayong padalos-dalos, huwag po tayong magbibitaw ng salita kung hindi pa natin alam yung mangyayari. Kasi tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam ang mangyayari ng bawat oras, bawat minuto, bawat araw. Siya lang po ang nakakaalam, hindi po natin alam kung ano po yung mangyayari po sa atin, ano po yung mangyayari po sa ibang tao, ano po mangyayari sa isang bata na hinahangaan po natin. Hindi naman po tayo, lahat po tayo, hindi po tayong perpektong tao. Lahat po tayo nagkakamali. Kung alam po nating mali po natin, kailangan po nating ituwid ang mga mali po natin. Ganun lang po yun. Wag po na tayong magsalita ng hindi po maganda. Wag na po tayong magsalita ng patapos kung hindi pa po nangyayari. Hintayin po natin. Wag po masyadong mayabang. Minsan po kasi kayong mga makaluwis, napakayabang yung magsalita. Ang feeling nyo yung alaga nyo lang ang magaling, akala nyo yung alaga nyo lang matalino, malinis, marunong. Isipin din nyo po yung bata kung ano po din yung si Luis may ano po siya, may talent siya. Si Dave may talent din. Hindi yung inaangat nyo yung gusto nyo. Eh alam naman po natin na mas angat yung isa. O di ba? O di mas masakit tanggapin yon na mas alam mong pinapaangat mo siya pero mas angat yung isa. Pero yung parang ang sinasabi nyo kasi minsan parang yung alaga nyo lang yung may alam eh. Wag po tayong ganun. Wag po tayo masyadong mayabang. Hindi po, minsan sinasabihan nyo po kami mga maka-Dave na mayabang. Mas mayabang po kayo eh. Hindi pa nga nangyayari, may with high honor na, may high honor na kayo dyan nangyayari. Hindi ko nga po alam kung nag-start na po yung klase eh. Doon po natin malalaman. So, good luck po kung hinaasahan yung with high yung alaga nyo. Good luck po and congratulations!